Good morning mga bro. Dito naman ako. Kapapasok lang ngayong araw na to kasi natrangkaso pa ako nung sumisid ako nung nakaraang Sabado. Tapos kinabukasan bigla ako nagkasakit nung Linggo. Kaya Lunes, Martes na nakapasok. Dahil natrangkaso ako mga bro. Kaya di ako napagsisid itong araw na to kasi galing, galing kagaling ko lang. Siguro itong Sabado, baka pwede na ako mapagsisid niyan mga bro. Magpamana na lang sa Sabado. Pwede na ako mamana. Kailangan din ako mamana ng alanganin, mga siguro, siguro mga madaling araw na pwede ako sumisid. Kasi dadala na ako eh dahil di kaya ng katawan ko pala. Di kaya ng katawan, di kaya ng katawan ko na gano'n sumisid na alanganin oras. Samahan niyo ako mga bro. Suportahan niyo naman ang mga YouTube channel ko. Pag-comment na lang po sa and share. Saka subscribe na rin po. Maraming salamat mga bro.